Iniintindihan niyo po masalese, iniintindi ho namin maigi, mga kaibigan, kung paano ho nagdidisenyo ang DPWH sa usapin ho nito pong flood control, lalong-lalo na ho sa Candaba Swamp. Eh, no? Kasi ang resulta ho ng investigasyon sa Senado, eh, kuminsan, mga flood control, eh, wala man lang permit o coordination dito ho sa water resource na dapat eh dyan ho sa mga main river channel. At kasama natin si Engineer Canlas. Sir, gaano ba karami o saan ho particular dyan ho sa inyong distrito muna sa Pampanga First District Engineering Office na pinrayoridad yung mga flood control dyan sa area ng Candaba? Ayan, nasa mapa tayo.
Yes, sir. Sir, almost sa 4th District po. Candaba kasi nasa 4th Legislative District. So, ito yung parang mababang lugar, swampy area po dati kasi yan. Kaya pag dumarating ang tag-ulan, halos lahat dito from sa bayan ng Candaba, and then ayan po, Magumbali, Barangka, ayan po ang pinag-usapan, Salapuan, Lourdes, Mandili, tsaka Mapaniqui. Ito po, dito talaga lumulubog. Lumulubog po. So, kailangan po kasi ma-protection ng lahat ng mga, ayun, yung mga bahay-bahay at saka ari-arian ng mga tao po doon dyan.
So, itong binabanggit ho ninyong mga lugar, Barangka, ito ho yung Controversial dahil meron hong nasira ho dito, you know?
Yes, sir.
At sino pinoproteksyonan, ika? Pagka ho kasi tayo eh, gumagawa ho ng mga multi-million na project eh, ano ho ba yung pinoproteksyonan ho natin dyan?
Sir, dito, kahit ano pong lugar, ang una pong priority ng Public Works, yung lives and properties po ng mga tao dyan. And then yung livelihood po. Kung ano, paano natin sila matulungan doon sa protection sa kanila. Yung mga sakahan or kung may mga palaisdaan sila dyan, yun po mga ginagawa po.
So yung Malisic River na binabanggit nyo, anong katuglong na river channel na yan eh, talagang sinasabi nyo
Sir, yung galing sa taas from Bulacan, sir.
So Sierra Madre.
Yes, sir.
Tubig galing sa mata, High Rain ng ano,
Yes, sir. From Bulacan po yan. And then pababa na po ng Pampanga River.
So hindi lang ho, mga kaibigan, ang Pampanga River ang pinakikitunguhan ho na watershed nito pong Candaba.
Yes, sir. Yes, sir. Tama.
Kundi dito ho sa Bulacan. Kaya ang siste, mga kaibigan, yung pinaka makababang lugar, gaya ho nito. Ito talaga yung baha, swamp. Itong Barangka, Paniqui, Salapungan.
Yes, sir.
Malaking bahagi dyan ang binabaha.
Tama, sir. Ito yung bayan ng Candaba.